Ang Emergency Housing Assistance Program po ng National Housing Authority, ito ay taal na programa ng NHA. Ito po ay ibinibigay po namin doon po sa mga kababayan po natin natatamaan po ng mga kalamidad. Hindi lamang po sunog, baha, lindol, pagputok ng bulkan. Nandito po kami kung kayo ay tulungan. Ang benefisyong makukuha niyo po sa umagang ito, hindi ito enough para ipatayo ulit or ipagpatayo kayo ng mga bagong bahay. Pero yung pong maliit naming nakayanan, ito po ay pwede niyong gamitin panimula para naman magamit at magkaroon kayo ng additional na kita para po sa livelihood naman po ninyo.
Kay Sir Joven na tumulong po sa amin sa pagbibigay ng cash assistance. Malaki po tulong po to sa amin para pandagdag po sa pangkabuhayan namin. Malagpasan po namin yung trahedya na nangyari sa amin or sakuna po na nangyari sa amin. Nawa po, marami pang po kayong matulungan.
Patuloy namin paigtingin ang Emergency Housing Assistance Program. Sa pangalan po ng aming General Manager, Joeben A. Tai, nandito po ang National Housing Authority upang patuloy na magsilbi sa ating mga kapwa Pilipinong pamilya.